Kinabukasan si Ping, parating na yan. Gaganda ang bukas si
Maayong hapon, Iloilo! Ang eleksyon ay isang job application. Ang huling bilang, animnapu't tatlo kaming sasalang sa job interviews, mga job applicants, para suriin ng mga tumatayong H R o Human Resource Resources Department. Kayo yon, mga mamamayang Pilipino. Ako ay nakasalang ngayon sa isang job interview. Ganito ko po ipapakilala ang aking sarili. Ipagpapatuloy kong maging bantay sa kaban ng bayan. Hindi naging at hindi magiging bantay salakay sa pambansang budget. Ang aking track record ang siyang magpapatunay na ako ay laging lumalaban, lalo na sa pagbabantay at paggamit ng maayos sa ating pambansang budget. Ang dahilan po ay simple lamang. Sobra-sobra po ang hindi nagagamit sa ating national budget. Taon-taon, mula noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-three, alam nyo ba ang unused appropriations o yung hindi nagagamit sa ating pambansang budget, average three hundred fifty billion pesos. Kung ito ay maida-download o maidadaloy sa mga lokal na pamahalaan tulad ng Iloilo, marami po ang magagawa dahil sa pamamagitan ng inyong mga local development plans, sa inyong mga local development councils, ay malaki ang maitutulong sa pag-asenso ng Pilip-, ng Iloilo. Ang Iloilo, halimbawa, ang Iloilo, ang Panay Island, no, ay number five, one of the first five top performing regions. Pero kung ito'y bibigyan pa ng kaukulang pondo galing sa nasyonal, maaari kayong pumasok sa top four, top three, top two, or even top one. Kaya noong nilagdaan ng Pangulong Marcos ang Executive Order eighty-two, isa po ako sa naunang natuwa dahil ang E O eighty-two pinalalawak at pinalalakas ang papel ng Regional Development Councils at iba pang mga Local Development Councils. So, bababa na po ang mga pondo na hindi nagagamit sa nasyonal na pamahalaan, bababa sa mga lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng inyong mga local development councils, sa pamamagitan ng inyong binalangkas na local development plans. Yan po ang magtutulong, ang tutulong para maging asenso rin ang buong Pilipinas. Kapag ang mga kanayunan ay umasenso, tuluyan ding aasenso ang ating bansa.
Noong nag-anunsyo ang ating Pangulo na siya'y itutulak niya ang full digitalization ng mga government transactions, uli ako ay natuwa sapagkat yan po magbibigay, magdudulot para maging efficient ang pamamalakad ng ating pamahalaan at mababawasan ang graft and corruption. Alam niyo ba, sa bansang Korea, sila'y fully digitalized na simula pa noong nineteen eighty-seven. At ang kanilang nasisave, ang kanilang natitipid sa kanilang pera, daan-daang bilyon na dolyar taon-taon. Kaya pagka naitulak ng ating Pangulo at napag, aming natulungan sa Team Alyansa, ay sigurado ko gaganda ang ating kinabukasan at magkakaroon tayo ng bagong ekonomiya, bagong trabaho, at bagong panlipunang serbisyo. Mabuhay po ang Team Alyansa, mabuhay ang Iloilo, mabuhay po tayo lahat.
Marami.